Kesa po lecheflan ang inyong kainin, ganito na lang oh. Konti lang po ang asukal, mura rekado, masarap naman. Tatlong itlog po ire oh. Isa, dalawa, tatlo. O, batihin po natin yan. Lagyan ko na ni Ria. Ito po'y natirang gatas evaporada, kalahating lata. Mga 2 kutsarang asukal. Timplahan po natin ng vanilya. <laughs> Oh, yun. Di ba tawag ng matatanda? Vanilya. <laughs> O, halo po. Eh parang hindi magkakasya eh sa ating malukong eh. Hiniwa ko sa gitna. O, tsaka po natin ilagay din eh. Hayaan natin mababad yan ng mga ilang minuto. Amo na natin yan eh. Siguro po yung mga 2 minuto para talagang lumambot ng matindi yung ating tinapay. Pagka mainit na po yung inyong kawali, maglagay po tayo ng butter. Lalagay ko na pong isa-isa itong ating tinapay. Maigit na pakinabangan, pit ng masira. Ito gagawin nating minindal. O yun, gagawa pa tayo ng kaulam ni Ri eh. Ibuhos na natin ha, yun. Ganun. Tapos eh, lalagyan ko pa ulit ng asukal. Lagyan din natin ng konting asin para kontra yung ating tamis at alat. Bago ko po itaob eh, lalagyan ko na rin po ng keso, ginayat na parmesan cheese. I-check nyo muna kapag ka medyo sunog-sunog na yung paligid. O itataob na po natin yan. Eh sandaling-sandali lang naman yan eh. Itataob ko na po ha. Ito po yung takluban ng ating kawali oh. <laughs> Nilalagyan ko ng mantika. Mangyari po itataob ko ire. Pagkatapos, patayin ko muna yung apoy. Itaob natin na ganon. O hindi po ba? Saka nyo ngayon, padaos-dosin, dine. Yo! E de dumaos-dos. Tira pa, konti. Buhayin ko po ulit yung apoy ha. Tinanggal ko lang sandalit, baka mapakdot yung kamay ko. Lagyan pa ulit natin ng asukal. Kaya sinasabi ko sa inyo yung laboratory ha. <laughs> At saka po, keso pa. Mahina na lang apoy, tapos takpan nyo po at nang maluto na yung ilalim at hindi naman matuyo yung ibabaw. Pagkatapos lang ng ilang minuto eh, hiwain nyo na po at ayos na ire. O teka, dini ko na po hihiwain sa ating kawali at nang maganda nating isilbi. Habang hinihiwa ko ito't pinapalamig, ginawan ko po ito ng kaulam na merienda. Sasampulan ko po kayo ha. Madali naman gawin iri eh. Basta yung laboratory nyo ha. <laughs> Konting asukal pa. At saka ginayat na keso. O, gusto niyo po bang dumaan? At nang masaluhan niyo kami dini sa aking ginawa, oh. O, narinig po, tignan niyo. Yan, dami ko pong ginawa eh. Lumang tinapay, napakinabangan. <laughs> Naibigan niyo po ba? O, hanggang sa susunod po, bukas, iba naman. Salamat po.